Bukas sa publiko ang tinatawag na state funeral ni DILG Secretary Jesse Robredo sa Malacanang. Sa tinatawag naman ng memorial service kanina, sinariwa ng mga katrabaho at kaibigan ni Secretary Robredo ang kanyang mga alaala. Mula sa palasyo ng Malacanang, nakatutok live si Lia Mañalac del Castillo. Lia?
Mike, sa mga oras na ito ay kasisimula lamang ng banal na misa na iniaalay para sa yumaong kalihim na si DILG Secretary Jesse Robredo. Ito ang unang pagkakataon na pinayagang maiburol sa loob ng Kalayaan Hall sa Palasyo ng Malacanang ang isang dating opisyal ng gobyerno. At matapos nga ang arrival honors na iginawad para sa kanya kaninang umaga ay sunod-sunod ang naging memorial service para kay Robredo. Dalawang honor guards ang nagbabantay sa labi ni yumaong Interior Secretary Jesse Robredo sa loob ng Kalayaan Hall. Alauna ng hapon, nag-alay ng memorial service ang mga kawani ng Department of Interior and Local Government na pinaglingkuran ni Robredo sa nakaraang 2.5 taon. Nagsalita sa eulogy ang mga malalapit na kaibigan at taga-suporta ni Robredo.
Alam kong isa sa gagawing pamantayan ng aking pamamahala ay ikaw, ang iyong record bilang Pangulo ng Liga ng mga Siyudad. Isang maipagmamalaki, hindi lamang ng iyong pamilya, hindi lamang ng mga taga-Naga, hindi lamang ng mga taga-Bicol, hindi lamang ng mga Pilipino, kundi ng makabagong panahon.
Si Governor Alfonso Boy Umali Jr.
Basahin ang isang kapasyahan ko
nagkwento na noong August 10, sinakyan din umano niya sa Maasin, Leyte City ang Piper Seneca plane na sinakyan ni Robredo isang linggo lang bago ito bumagsak.
nagbibigay pugay sa kagalang-galang na hardworking.
Pinakiusapan daw kasi siya noon ng kalihim na humalili sa isang event doon.
So nagpunta po ako at yun na nga, after a week ay ako'y nagulat. Pero pagbagsak ng eroplano, nung kinikwento sa akin, may naalala lang po ako. Kasi nung ako po'y pumunta ron, yung po ay in-start ng pilot, yung kaliwang makina, yung kaliwang propeller, umandar po. At yung kanang propeller, siguro mga 5 minutes po kami ron, hila siya ng hila, nung hindi ko naman naintindihan yung piloto. Pero ayaw ho umandar until siguro mga 5 minutes. Hindi ko alam na may relasyon pala ngayon yung mangyayaring yon. Yung mga kaibigan ko nga, binibiro ho ako. Sinasabi po nila, buti na lang, hindi ka kabaitan katulad ni Sec Jesse. Kung hindi, baka ikaw ang nakuha ni Lord kaagad.
Tulad ng ibang sektor, mga papuri ang mga salita nila sa yumaong kalihim.
But before I go, gusto ko hong makipag-usap ng ilang sandali.
Sabay nating itinaguyod ang malinis na pamamahala. Walang tongpats, walang lagay dito, walang lagay doon. Pinatunayan din ho natin na kung ayaw ng mayor ng jueteng, walang jueteng.
Kailangan lang bigyan ng alternatibong pagkakakitaan ang mga kubrador.
Father to the PNP, the 148,000 men and women of our institution will always remember him for the outpour of support that he gave to the organization. He introduced reform initiatives, which will continue to benefit the entire PNP organization. The reforms in the procurement process, the establishment of standard cost estimates on PNP infrastructure projects, the revitalized anti-corruption and anti-kotong campaign.
He was a living embodiment of the ideal public servant. Humble, hardworking, dedicated. He would have been perfect to succeed President Aquino as the next chief executive.
Bilang pagpupugay kay Robredo simula sa susunod na taon, ibibigay na ng Galing Pook Awards ang Jesse Robredo Awards bilang pinakamataas na Galing Pook Awards. Maging sa mga ordinaryong tao, nag-iwan ng marka si Robredo. Lubos ang pasasalamat nila, ang ilan hindi napigilang maiyak.
Hindi namin makakalimutan ang isang sekretary, Jesse M. Robredo. Paalam po, mahal na kalihim. Sana ay mapantayan ng sino man ang papalit sa iyo. Si Secretary Jesse rin po ay tunay na mapagkumbaba sapagkat kahit na po mas mataas ang kanyang posisyon kaysa sa kanya, ay may halo pa rin pakiusap ang kanyang mga salita at bababa siya kung kinakailangan para po sa kapakanan ng lahat. Kaya naman, ang mahal na kalihim ay isang larawan ng pag-asa.
Bago nito, nagkaroon ng video tribute kung saan tampok ang buhay ng kalihim. Ipinakita ang kanyang huling bilin sa pulisya noong pasinayaan niya ang training center sa Cebu.
Hindi po lahat ng mahusay ay matino. Hindi po lahat ng matino ay mahusay. Ang hinahanap po natin yung dalawang katangian, hindi lang husay at galing, kundi matuwid at matinong kapulisan.
Mike, pagkatapos ng misa ay saka lamang bubuksan sa publiko ang burol ni Secretary Robredo at magtatagal ito hanggang alas 11 mamayang gabi. Bukas naman, magsisimula ang public viewing mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Para po sa mga gustong pumunta, sa Gate 7 lamang ng Malacanang kayo maaring pumasok at lumabas. Mike.
Lia, yung si Mrs. Robredo, tsaka yung tatlong anak, mga babae, mula kanina nung dumating dyan sa Malacanang, sunod-sunod na yung mga service eh. Ika nga, tsaka may misa.
Mula kanina hanggang ngayon, sa misang nagaganap ngayon, nandyan silang apat, Lia?
Yes, Mike. Simula na dumating dito yung labi ni Secretary Robredo ay hindi na ito iniwan ng kanyang byuda at ng kanyang tatlong anak. Kung minsan nagsasalitan lang sila, minsan nawawala yung kanyang asawa o yung ilan sa kanyang mga anak. Siguro kumakain lamang o bahagyang nagpapahinga, pero bumabalik rin kaagad, Mike, at hindi nga iniiwan yung labi ng kanilang ama. Mike.
Maraming salamat, Lia Mañalac del Castillo.